Hello mga ka-super, kasari, ka-super nanay, ka-super inday, ka-super ng lahat. Welcome back again sa ating channel now. So ngayon, meron tayo itong kararating lang, mainit-init pa na parcel galing sa J N T Express. Ayan o. Oh. <laughs> one four nine nine yung ating binayaran. So ano ba ito? <laughs> I-unwrap natin, no? Ayan. Yung order ko is total ng two kilograms. Pero nakalagay dito, please notice that you will receive enough the weight for this product you have ordered. Pero ang tinimbang ko ay nasa one point seven plus lang. Ganun. So, titingnan natin. Buksan natin. Kasi, ito ay na-order ko naman to sa Facebook. <laughs> Nabudol ako ba sa Facebook? Ay, pero matagal ko na to nakita sa Facebook. Gustong-gusto ko siya mag-order pero meron pa akong pag-aalinlangan. Pero nung isang gabi talaga napa-check out, napa-add to cart and check out na talaga ako. So dahil nga C O D naman, kaya pinush through na natin. Kasi dahil nga dito, ito, yan, yung mga fruit and vegetable chips. Ito, nabili ko sa TikTok shop. Uh, buy one take one lang to na halagang three four nine. Dito kasi, buy ten, get ten free. So magiging total twenty packs worth of one thousand five hundred. So parang yung isa lumalabas na sa seventy-five pesos lang. So sabi ko, sige, go ko na kasi cash on delivery. So hindi pa natin nakikita. Sabay-sabay natin makita yung loob kung true lalo pa to. Diba? <laughs> Baka na-scam lang ako. <laughs> Nabudol lang si madam. Ay! Oo, so buksan na natin. Kung buy ten, get ten ba ito? Diba? So ito ay hindi sponsor, hindi to endorsement. Gusto ko lang to i-share sa inyo. Alam nyo naman, tayo ay sharing is caring, no? Kasi nga, ito kasi nagustuhan ko. Nagustuhan din ni Jam. Eh, si Jam kasi hindi masyadong ano sa gulay. So dahil nagustuhan niya to, mas lalo tal- talaga akong bumili. At saka, sabi ko nga sa inyo, eh, nagda-diet tayo ngayon. Ano lang tayo? Ang yung diet <laughs> natin, depende kung may ulam o wala. Depende kung may pagkain o wala. <laughs> Charot. Inaano ko nga yung one meal a day lang, yung O M A D lang, ganon. Pero syempre, hirap talaga, no? Pero siguro, adjust-adjust lang. So ngayon, parang hindi na ako nagdi-dinner. So pag ano ko lang, pag halimbawa, nagki-crave ako or parang naghanap ng pagkain, so ito na lang yung ating kakainin kasi nga, zero fat, zero calories daw, mga ganyan-ganyan. Tapos, pwede sa di- diabetes, sa mga ano, kung ano-ano pa, nagda-diet, ganyan kasi nga, walang oil, mga ganon-ganon. Oh. So, anyhow, ito na siya. Yan. Wow! Ayan. Wow.
Hindi ko lang alam, pipi siya, pipi, pero parang naka-tight lang siya. So, bilangan natin. one, two, three, four, five, six, seven, seven, eight, nine, ten. So, wala yung another ten. Kasi nakalagay nga dun, but buy ten, get ten free. So, asan yung another ten? Ay, nakakaloka yun ah. Hmm, na-scam tayo. Lalagay ko sa screen yung sabing buy ten, get ten. At saka ito yung parang magkaiba sila. Oh. Magkaiba sila. Magkaiba. Magkaiba sila ng ano. Pero yung picture doon, parang ganito yun. Tapos yung dumating sa akin ito. Tapos, para may butas na. Ang expiration ay August twenty twenty-four. So, ten packs lang siya. Hindi siya buy ten, get ten free daw. So, asan yung ten? Wala. two hundred grams. Ito kasi ay one twenty-five grams. So, ito yung ano niya, Home Farm Dried Mixed Fruit and Veggie. one hundred percent natural. Mixed ten kind of fruits and vegetables. <laughs> Parang bigla ko nalungkot. Kasi nga buy ten, get ten free daw. At no fat, no fried, no grease. Yan. At one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, buksan natin na. Para magkaiba siya. Magkaiba ito, tsaka dito. Yan. Magkaiba siya. three hundred sixty-five purely fruits naman ito. Mixed ten different type of fruits. Magkaiba sila. So, buksan natin. Nakakaloka ha. Tsaka, wala nang hangin. Ito kasi na-receive ko to. Maganda yung kanyang ano. Na-scam lang talaga tayo nito. Oy. Tapos, tingnan natin kung mas nasisil pa. Parang hindi nga na nasisil. Ayan, bukas na agad. Tikman natin. Ay, nalaglag pa. Crunchy siya.
Super mas masarap to. Ito kasi buy one take one, three hundred forty-nine. Parang may anta flavor na. Budol na ako. Yung iba durog-durog na. Yung iba durog-durog na. Nakakaloka. Diba? Ayan, o, durog-durog na yung iba, oh. Kasi naman, ang dami nakalagay dun, mga artista, mga ano, celebrity, tas mga doktor, diba? Diba? Mga nagpo-prove daw, diba? Diba? Pambudol. Nakakaloka. Nabudol si Madam S T. Oy, buy ten, get ten free daw. Wait lang. Titingnan ko sa ano, sa Facebook na in-orderan ko. So, yan. Bye-bye! Update tayo next time.